Sa gitna ng walang katapusang baha, may isang katotohanang lumulutang, isang eskandalong nagkakahalaga ng trilyong piso. So, ano nga ba talaga ang nangyari? Halika, himayin natin yung malaking tanong na bumababagag sa bawat Pilipinong sawa nang lumusong sa baha.
Okay, isipin nyo to. Mula 2015 hanggang 2024, mahigit 1.1 trilyong piso ang ginastos ng gobyerno para sa mga flood control project. Ulitin ko, 1 trilyong piso! Napakalaking halaga niyan na dapat sana matagal nang nagbigay ginhawa sa ating lahat. Pero ang tanong, bakit parang mas lumalala pa yata ang pagbaha?
Mismong si Pangulong Bongbong Marcos hindi na nakatiis. Sa State of the Nation Address niya, binitiwan niya yung tatlong salitang yan na yumanig sa buong bansa. At diyan nagsimula ang lahat. Ito yung sentro ng usapan natin. Sa kabila ng gabundok na pondo, bakit patuloy pa rin tayong lumulubog?
Yan mismo ang the trillion peso question, di ba? At para masagot yan, kailangan nating silipin at balatan ang mismong sistema ng katiwalian.
Okay, para talagang maintindihan natin kung paano nawawala ang pera, alamin natin yung mismong playbook o blueprint ng korupsyon. Paano ba ito ginagawa at bakit yung mga flood control project pa ang paboritong target?
So ayon kay dating COA Commissioner Heidi Mendoza, may formula pala yan. Nagsisimula daw ang lahat sa disenyo pa lang. Gagawa sila ng isang super komplikado at magarbo kunong plano para makahingi ng malaking-malaking budget. Pero pagdating sa construction, todo tipid na. Gagamit ng mga substandard na materyales. At yung kita? Diyan napapasok yung embedded items, yung mga materyales na hindi mo na makikita o masusuri kapag tapos na yung proyekto. Galing, di ba? Parang perfect crime.
At kung akala nyo yan na ang pinakamasama, may mas malala pa. Ito yung tinatawag na ghost projects. Mismong Bureau of Internal Revenue ang nag-define yan. Ito raw yung mga proyektong binayaran na ng buo, kumpleto sa papeles, pero sa realidad, wala. Hindi man lang sinimulan. Papel lang talaga.
At dito natin nakikita kung bakit paborito nila ang mga ganitong proyekto. Kasi technical at komplikado. Tayong mga ordinaryong mamamayan, ano bang alam natin sa specifications ng semento, sa klase ng bakal o sa tamang lalim ng hukay, di ba? Dahil dito, nagiging mas madali para sa kanila na magtago, magmanipula, at siyempre kumita. Sige, ngayon, baka iniisip nyo, teka, teka, nasaan ang Commission on Audit o COA? Di ba trabaho nilang bantayan yan? Oo, tama. Pero may mga dahilan kung bakit, kahit may COA, madalas nakakalusot pa rin ang mga anomalya.
Kasi ganito yan, may dalawang klase ng audit. Yung laging ginagawa ay ang compliance audit. Dito, tinitignan lang kung kompleto ba ang mga dokumento at resibo. Checklist lang. Pero yung mas mahalaga na bihirang-bihira gawin ay ang performance audit. Dito, sinusuri kung yung itinayong pader ba e gumagana talaga. Napigilan ba niya ang baha? Iyan ang tanong na dapat sinasagot.
At dito na lumalabas yung mga problema sa sistema. Isipin nyo, sa buong Pilipinas, dalawang drone lang daw ang meron ng COA para i-check ang libu-libong proyekto. Paano yon? Tapos, napakahirap patunayan sa korte ang overpricing kapag dumaan sa public bidding. Meron pang legal na prinsipyo, yung quantum meruit, na kahit sablay ang papeles, kailangan pa ring bayaran ng kontraktor para sa trabahong natapos nila. At syempre, hindi naman lahat ng auditor ay engineer.
So, dahil sa lahat ng butas na yang sa sistema, hindi nakapagtataka na sumabog ang isang dambuhalang eskandalo na yumanig sa buong gobyerno. Ito ang mga pangyayaring naglantad sa lahat ng katiwalian.
Naging parang domino effect ang mga pangyayari. Mula sa SONA ng Pangulo noong Hulyo, umaksyon agad ang Senado. Nagresulta ito sa pagbibitiw ni DPWH Secretary Bonoan at sa malawakang paglilinis na sinimulan ng pumalit sa kanya na si Vince Dizon. Mabilis ang mga kaganapan.
At isa sa mga pinaka nakakagulat na natuklasan sa imbestigasyon, ito. Sa mahigit 2,400 accredited contractors, 15 lang. 15 kumpanya lang ang nakakuha ng 18% ng buong budget para sa flood mitigation. Yan ay 100 bilyong piso na napunta sa iilang kamay lang. Halatang halata ang monopolyo.
At lalong nag-alab ang galit ng publiko nang lumabas ang mga kwento tungkol sa marangyang pamumuhay ng mga pamilya ng contractors na ito. Habang lumulubog sa baha ang mga ordinaryong Pilipino, sila naman ay lumalangoy sa karangyaan. May pamilyang may mahigit 40 luxury cars, may mga anak na nag-viral dahil sa mga luxury bags. Yung perang dapat pang-ahon sa baha, ginamit na pampaligo sa yaman.
Diretsahan itong tinawag ni Senador Erwin Tulfo na isang malaking pagnanakaw. Walang paligoy-ligoy, isang paratang na naglalarawan kung gaano katindi at kalaki ang problemang kinakaharap natin.
At ang epekto nito sa ekonomiya. Ayon sa Finance Secretary, tinatayang umabot sa 118 bilyong piso ang nawala sa atin dahil lang sa mga maanomalyang ghost project mula 2023 hanggang 2025. 118 bilyong piso na sana ay napunta sa ospital, eskwelahan o ayuda.
Pero sa kabila ng lahat ng galit at pagkadismaya, may pag-asa at ang solusyon ay maaaring wala sa gobyerno lamang kundi nasa kamay na rin ng bawat isa sa atin.
Ipinapakilala ang Citizens Participatory Audit. Ang konsepto, tayo mismo, yung mga residente na direktang apektado ng baha, ang magiging katuwang sa pag-audit. Sila ang magmo-monitor, magsusukat, kukuha ng litrato. Binibigyan ito ng boses at kapangyarihan ang komunidad. Dahil sino pa ba ang mas magiging mahusay na bantay, kundi ang mga taong may direktang interes na maging maayos at epektibo ang isang proyekto, di ba?
At dito tayo nagtatapos sa isang tanong para sa ating lahat. Ngayong alam na natin ang lawak ng problema at ang mga posibleng solusyon, ang pinakamalaking tanong ay nananatili. Sino ang kikilos? Ang gobyerno ba? Ang mga mamamayan? O kailangan pareho? Ang sagot sa tanong na yan ang magtatakda kung lulubog pa rin ba tayo sa susunod na pagbuhos ng ulan.